At magkakaibigan. Tayong lahat ay saksi. Sila'y makikita at maririnig sa mga entablado, sa mga plaza at sa bawat kanto ng lansangan. At ang may maraming pera at mayroong milyong-bilyong pisong puhunan sa pangangampanya, sila'y mapapanood sa telebisyon at maririnig sa radyo tuwi-tuwi na. At habang ang mga lumang tugtugin na yan ay umalingaw-ngaw at sinasaliwan naman ng sayaw ng milyon-milyon nating botanteng kababayan.
Ano sabi? Tangina kuya, wag mo ito. Puta.
Mga minamahal kong kababayan, ang lahat ng kandidato ay nagsisindi ng kanilang kandila sa panahon ngayon ng halalan.
Wala po. Wala po kami kandidato.
At ang liwanag ng kandilang yan
Ako nga.
ay itatanglaw sa inyo na para bagang sila ang magiging liwanag ng madilim nating buhay.
Ikaw mag-video, ako mamimigay. Oh, baka sa cellphone ko. Ako nga kakaway eh. Ako kakaway, ako na rin mamimigay.
Tanglaw ng liwanag na nagbabadya na sila ang pag-asa ng kinakaharap ng ating bukas. At ang init ng apoy ng kandilang yan ay idadaiti sa inyong mga balat. Mararamdaman ninyo ang init ng kanilang pagmamahal. Nandyan, ginagalugad saan man kayo, kalupalop, upang kamayan at mayakap. Ginagalugad ang mga lamayan, nag-aabuloy, nangangamay, at nagpapaepal sa mga nakikiramay. Ang napakasakit, pagkaraan ng halalan sa Mayo nuwebe, sa Mayo diyes, itaga mo sa bato, sa manalo at matalo ang kandidatong yan, ay hihipan at papatayin ang apoy ng kandilang yan at muli na naman sisindihan pagkaraan ng tatlong taon sa panahon muli ng halalan. Ang ilalahad ko sa inyo ay mga artikulo, utos sa mga bumoboto. Unang artikulo, huwag mong ibebenta ang boto mo.
Ikalawang artikulo, mahalin mo ang boto mo nang higit sa salapi. Ikatlong artikulo, huwag mong iboboto ang kandidatong namimili ng boto. Artikulo kwatro, huwag mong iboboto ang pami-pamilyang kandidato. Artikulo singko, huwag kang pauuto sa kandidatong palaging nangangako. Artikulo sais, huwag na huwag mong iboboto ang kurap at magnanakaw na kandidato. Artikulo siyete, huwag mong iboboto ang may dugong diktador na kandidato. Artikulo otso, huwag mong iboboto ang sikat na kandidato na walang alam, bagkus hangad lang ang kapangyarihan. Artikulo nuwebe, huwag mong hihingan ng pera o donasyon man ang mga kandidato sa panahon ng kampanya at halalan. Artikulo diyes, huwag kang magpapabayad sa pamiting ng kandidato, bagkus kusang loob na dumalo, makinig at kilatisin ang bawat sasabihin ng mga kandidato. Artikulo onse, huwag mong iboboto ang kandidatong kontra sa F O I Bill o Freedom of Information. Ang huling Artikulo dose, huwag mong iboboto ang kandidatong sumisikil sa karapatan sa paggawa at pumapabor sa kontraktualisasyon. Huwag mong iboboto ang kandidatong namimili ng boto. Kung sakali, pinipilit kayo na ibenta ang boto ninyo, tanggapin ninyo ang pera. At naunawaan ko kayo na kahit papaano ay pantawid gutom ang kakarampot na perang ibabayad sa inyong sagradong boto. Subalit, pagdating ninyo sa presinto sa Mayo nuwebe, huwag ninyong iboboto ang kandidato na yan na bumili sa inyo ng boto. Matabang politiko at magnanakaw ang kandidatong iyan.
Kung mahal mo naman ang boto mo ng higit sa salapi, isumbong ninyo sa akin ang kandidato o sino mang nabibili ng boto. Hahantingin ko yan, ang mandaraya na yan at nabibili ng boto. Kahit sino, kahit sino ang kandidato, kahit presidente, hindi ko sasantuhin. Babasagin ko ang ulo ng mandaraya at mabibili ng boto. Kayo namang mga kandidato, igalang ninyo ang boto ng mga mahihirap. Huwag ninyo silang tuksuhin sa salapi. Huwag ninyo silang gagapangin para maangkin nyo lang ang kapangyarihan. Tatanungin ko nga kayong mga politiko na kumakandidato. Sino ba nga ang may kagagawan sa kahirapan dinaranas ng milyon-milyon nating kababayan? Sino ba ang may kasalanan kung bakit nagugutom ang milyon-milyong magsasaka at mga manggagawa? Sino ba ang may kasalanan kung bakit may mga pulubi at mga batang lansangan na nasa squatter ang kanilang mga tirahan? Sino ba ang may kasalanan kung bakit may libo-libong puta at dalaginding na ang murang laman ay pang-aliw kahit palit bigas sa sikmurang kumakalam, kumakapit sa patalim? Sino ba ang may kasalanan kung bakit walang ospital para magbigay lunas sa mga may sakit nating kababayan at libong sanggol ay pumapanaw kahit karampot na lunas ay hindi man lamang malapatan?
Hoy, huwag kang gumanyan dyan. Hihingi yan pag wala na.
Sino ba ang may kasalanan kung bakit lumalaking mangmang at walang pinag-aralan ang mga kabataan na dapat sana ay pag-asa ng ating bayan?
Huwag mo itapon kasi. Kaya mo abutin nila, huwag mo itapon.
Sino ba ang may kasalanan kung bakit ang marami nating kababayan ay nagpapaalila at nangingibang bansa?
Sino ba ang may kasalanan kung bakit may mga namumundok at nag-aarmas na mga kapatid nating Muslim?
Kuya, kinuha lahat.
Sino ba ang may kagagawan sa bilyon-bilyon dolyar na pagkakautang na ang inyong isinangkalan ay ang perlas ng silanganan? Sa totoo lang, tunay na sinasabi ko sa inyong mga politiko, kayong mga makapangyarihan, kayong mga korap, kayong mga magnanakaw at mandarambong sa kaban ng bayan, ang tunay na may kasalanan. Humarap kayo sa salamin at tanungin niyo ang inyong sarili kung totoo ang aking sinasabi. Makonsensya naman kayo at kahabagan ang kalunos-lunos na buhay na sinasapit ng kaawa-awa nating mahirap na kababayan. Tandaan ninyo, takdang araw ay magaganap. Hatol ng tadhana ay inyong malalasap. Sa malaking kataksilan, pagkagahaman sa kapangyarihan at kayamanan, lilipulin at pupuksain kayong mga politikong sakim ng bayang nahihimbing kapag nagising. Mga kababayan, ang panata ng pagboto. Minamahal ko ang boto ko. Ito ay sagradong iniatang na tungkulin sa bawat Pilipino. Sisiguraduhin ko na ihahandog ko ang kaisa-isa kong boto sa kandidatong mamahalin ako at gayon din ang kapwa ko Pilipino. Hindi ko papayagang pagsamantalahan at linlangin ang boto ko ng kahit sino o sino mang kandidato. Lalahok ako sa rebolusyon laban sa laon ng bulok na kultura ng politika para makamit ang isang tunay at wagas na pagbabago.
Sa puso ko't diwa, panata ko, hindi ko ibebenta ang boto ko. At walang sino man makakapagdikta sa iboboto ko. Bagkus, boboto ako sang-ayon sa konsensya ko. Buong katapatan, ang layag at simbolo ng panata kong ito ay tutuparin ko, handog ko sa Diyos at sa bayan ko. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Harinawa, ako'y inyong narinig. At sana naman kayo ay makinig. Pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal. Mabuhay po kayong lahat.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa.